Nana! Hihi! Sak, saan kayo punta, Sak? Saan kayo punta? Saan kayo punta? Punta ka ng Batangas. Sa akin ng Batangas na yan, ah. Oh, sa atin. Dili, diretso, bilis. Nana, lakad. So, yun mga kuys, punta kami ngayon ng Batangas. So, kasama ko sila sa Kisak. Ano, sa gawin kami ng Batangas. So, mag-outing kami, kasama na naman ulit sila Kit. So, kita-kits tayo doon. So, ayan, ito na yung kasama natin.
Para hindi ka na mag-load. Nagre-remit na ba sila ganito oras? Depende sa kanila.
<laughs> So, ayan mga kuys, sila yung mga kasama natin ngayon sa Batangas. Pabas mo Tito Kit. Pabas mo. Ayaw! Susi. Alis ka, Sak. Ayun mga kuys, going to Batangas na naman tayo. Wala pa tayong tulog maayos. Kasama na naman natin sila. Ang ating mga magigiting na kaibigan. At may sabit na isa. Ayan. Sabit.
At eto nga ay bumabiyahe na nga kami papuntang Nasugbu, Batangas. Grabe, at inabot na nga talaga kami ng gabi dahil nga talaga sobrang traffic ngayong araw na to dahil nga Friday.
Kaybiang Tunnel.
At eto nga ay nasa Kaybiang Tunnel na nga kami at konting kembot na lang ay makakarating na kami sa pupuntahan namin.
Slow down nila.
So ayun, nakarating na tayo. Ayun na ulit si Raji oh. Yo Raji.
What's up, boys?
<laughs> Ayun oh. So dito na kami sa Batangas. Si Nana. Tuwa na naman. So didiretso na kami doon. Dito, dito tayo daan. Ah. Ayun mga kuys. Andito na kami sa Batangas. Mag-iinom na naman si Raji. Ayan na naman oh.
Sige.
<laughs> Grabe, dito na dagat kagad, ano, Raj? Dito na kagad yung dagat?
Layo pa.
Ah, dito, saan tayo pupunta dito?
Ha?
Saan tayo pupunta dito?
Uh, bahay ng aking bayaw.
Ah, yun.
Papa.
Ay, kasama pala si Nana?
So yun mga... Mm-mm.
Ah, ba't wala ka sombrero gabi na?
<laughs>
Wala siyang makita.
Grabe. Ang taas. Ang grabe ng dinadaanan namin mga kuys. Bundok. Ayan o.
Ilaw! Putik ka.
Sak, dahan-dahan. Yeah. Yan, nakarating din sa wakas. Tika na na. Maglakad ka na. Grabe, kabigat mo.
Hindi na yata lumambot yan.
Ah, mga kuys.
Saan tayo mamaya? Tutulog doon?
Ah.
Sa ilog tayo. Ay, ilog ba?
Yan ah. Gandang gabi po.
Eh, pasok lang,
Sige ta. So ayun, nakarating na kami mga kuys. Pahinga muna kami. Sa update tayo mamaya.
Ay!
Oo, maano ang yelo.
Malulubat.
Solid ng food trip.
Asan yung tent, kuya?
Puro seafood. So ayun mga kuys, so, ito yung pulutan namin. No. Ano yung pulutan natin?
Ito ba yan? Ito na
Ayan o. Tapos yan, tapos pugita. Ano to?
Ewan ko.
Kalabaw.
Kambing yan.
Ah, kambing. Kambing pala.
Para desisyon.
Paa ng kambing.
Kambing. Paano kambing? Tapos yan.
Ito masarap
Ito sinisisid pa sa ilalim ng dagat. Nga. Sa mga tol.
Ay, ikaw, mga
Hindi yan tinitignan,
Kaso maliit na kasi ito eh.
Buksan mo nga eh.
kinukuha yan.
Di pag ahon ng ano yan, kima.
Nga.
Alam na agad namin ng unahan kami dalawa niya kung ano
Yun.
Ba, pangit yan tol.
Kainin mo.
Tingin, tingin.
Mm.
So ayun mga kuys, meron ditong ano, may mga nang ano dito ng isda. So ngayon titignan natin yung ng ano namamana ng isda. Ito. Ang mga kuys, oh. Tabi ng dagat.
Bukod mo na. Bukod mo na tayo pa.
Ayun oh.
Oh, din eh. Akit mo dan. Para ma
Ayun namamana oh. Ano? Oh, ligo-ligo ka na. Oh, sublob ka, dali. Diyan ka lang.
Ito lang
Dito lang, dito. Oh. Hmm. Sige.
Ang ano ng tubig?
Ha?
Ang linaw.
Hmm. Upo ka, upo ka. Ay, wag na kasi may ligo pa tayo. Wag na muna, bukas ka na maligo. Dugtong ka na lang.
Ang ihaw.
Ano isda yan?
Ang sarap ito. Sarap ito.
May buhay?
Hmm, may buhay pa.
Saan po?
Ngayon ang oras na ba?
Hmm.
Sa akin na lang alaga.
Hmm, hindi pwede, hindi yan naalagaan. May ano na yan. Ayun, pugita, buhay po.
Ha?
Uy, grabe yun.
Yun yun!
Boy pa niya.
Ganyan yung ano pa?
Ano yung pinana mo rin yun?
Mm.
Ba ganun yung mga octopus?
Buhay pa. Yes po.
Ngayon ko lang nakita.
Ngayon mo nakita yan po.
Yan ang quality.
Buo.
Kula po.
O, pakita mo kay kuya yung pugita.
Ayun. Ayun yung buhay, oh.
Ayun kuya, oh, ayan oh, oh, pugita.
Pogi.
Tayo na siya.
Dami puro ka na.
Ayun ang buhay.
Hindi, nagtsaga ako sa corals eh.
May bangkot. May bangkotan pa eh.
Ayun.
Ayun, dami oh.
Maliit. Pang ulam na lang re.
Ito pa.
Pa, sa, sa commander yan.
Kuya, ay, laki na kuya. Ano kuya?
Bangkutaan.
Ano yung pugita rin?
Eh, pakita mo nga. Kami pakita mo nga.
Ano yan, yung bangkutaan?
Ay, pugita.
Iba-vlog niya yan eh.
Ayun, laki.
Laki yung...
Maliit. Maganda sana mga mga tatlong kilo.
Ayan, ano, malaki.
Lima lang, tatlong kilo, lima.
Grabe yun.
Ito pugita.
Yung mga kuya solid eh.
Ayun yung pugita pa.
Ayan, pugita pa, buhay pa oh.
Oh, boy.
Hmm. Grabe. O, tara na. Tara na, magsuot ka ng tsinelas. Ito yung mga kuya, ang daming huli oh.
Ilawan mo nga muna kuya mo.
Ben.
Ayun, ano mo.
To?
So ayan mga kuys, ito na yung nahuli namin, nahuli nila.
Ay, ba? Dapat
<laughs> Naiyaw na.
Ano yan?
Ayan mga kuys oh.
Pa parrot fish yan, pero hindi naman dito ano sa amin yan, endangered.
Hindi endangered yan oh.
Marami.
Janitor fish daw.
Guys, janitor fish. First bite mo na yung <laughs> janitor fish. <laughs>
<laughs> Hindi naman nag-start. Janitor fish na.
Wala ba tayo dalang toyo?
Tingnan na, tingnan na guys.
Hindi malansa, no? Hindi katulad ng tilapia.
Eh. Goods. <laughs>
Hal, paano dito?
Sariwa yan eh.
Janitor fish pala.
Jan-
Ano Raj?
Opo.
Tingnan na.
Oh, teka mo, teka mo.
Tingnan na yung janitor fish.
Kahit yung tilapia dito pag live, iba yung lasa niya kaysa dito.
Janitor fish daw.
Pero yan, good yun.
<laughs>
Sarap yung pag may ano, may sili tsaka kalamansi.
Ano isda yan dito? Hindi. Ano isda?
Solid oh. Ayun yung nahuli nilang isda. Ayan si Kuya, si Kuya ng huli.
Loro?
Ayan si Kuya.
Kasi kakulay ng loro.
Kakulay ng parot.
Loro daw eh.
Ah, loro nga to.
Sarap na isda yan.
Sarap oh. Uy, may ano po.
Parrot fish.
Ay, hindi tinanggal yan dyan?
Uy, bugi oh.
Hindi, bakit?
Fresh na.
Eggs, kayo naman, kayo naman bar.
Ay,
Yan.
Hey, sarap.
Paghuli mo, luto mo.
Mabisa. Ayan oh.
freezer lang kasi yung nakakain ko eh.
Sarap.
Galing sa freezer.
Ah. Ano guys?
Ito.
Masarap?
Ah, janitor fish to. Tapos janitor fish to.
Eh, kami nagpipreserve
Solid to.
Sige, sige. First bite. <laughs>
kapag uh, tumilaw.
Ano yan?
Janitor fish na.